Good morning mga brads. Welcome to Kasmina Game Farm. Sisipag ng mga tropa natin, no? Ayan, oh. Si The Handler at si The Playboy. Ayun. Papaligo sila ng mga stags natin. Salamat nga pala sa mga nag-acquire ng mga stags natin, National Banded Stags. So, meron pa rin natitira dito mga stags, yung mga interested, you can visit Kasmina Game Farm in Pag-asa, Orani, Bataan. Telephone number 0916 403 1310. So, kung kailangan nyo ng mga quality stags, national banded, you can visit Kasmina Game Farm. Ano, mga bagong paligo sila. So, kasama rin natin si The Professional. Yan. Naglilinis na itlog. Mamaya mo na linisin, Brad. For today's video, papakita namin sa inyo yung mga simple tips. Simple tips sa mga na-harvest naming mga itlog sa ating breeding pen, no? So, bali part 4 na to ng ating breeding preparation. Mga simple tips lang na baka may makuha kayong mga idea na pwede nyong i-gamitin, no, sa pagbe-breed nyo ng mga palahi nyo. So tara, tingnan natin, no? Nakapag-harvest na kami ng more or less 100 eggs last time. Ngayon ito, meron na naman kaming na-harvest na mga ilang piraso ng itlog for 2 days yata to or 3 days. So as mentioned before, yung mga nakaraang video, yung egg namin hindi na namin nilalagay sa chiller or sa ref. Nilalagay lang namin sila sa ano, no, sa room temperature. So every 10 days nakakaipon kami ng mga eggs, tapos pinapa-incubator na namin. 10 days, no? At least. Pero 14 days pwede pa naman eh, mga 14 days. Sa chiller, pag nilagay mo, umaabot sila ng mga siguro 20 days, no, na hindi nasisira yung mga itlog. So yung iba ganun ang ginagawa, pero sa amin hindi na kami naglalagay ng mga itlog natin sa ref or sa chiller. Room temperature lang, iniipon lang namin every 10 days, then pinapa-incubate na namin. So ito yung mga naipon namin ng mga 3 days, 2 or 3 days. Nilalagay namin sa tray. Then kung mapapansin nyo, kada itlog, meron kaming mga number, no? Ito yung pen number. So nung last time, nung part 3, no, diniscuss natin yung paglalagay ng pen number and then yung kung anong brood materials yung nandun sa pen number na yun. So nililista lang natin, no, sa ating notebook para hindi natin makalimutan. So ito may mga number na siya. Kada harvest ng itlog may number na. Susulatan na ni the handler yung itlog para hindi tayo maligaw. So for example, ito, no, number 5. Number 5. So ito pen number 5, kung ano yung bloodline na nandun. So madali nating matetrace, no. Nakasulat sa notebook natin yung lahat ng number, no, pen number. Yan. Mga hindi pa ganong kalakihan yung mga itlog, no, kasi mga bata pa yung mga sinalang natin. Saka lalaki pa to, no. Bago-bago lang kasi nangingitlog. Pero mga good size yan. Yan ang mga gusto kong size ng itlog, hindi yung ganong masyadong malaki. So hindi rin namang maliit, no. So yan ang mga good size. Yan. So kung mapapansin nyo rin, no, ang number nakalagay sa taas. So yan ang egg natin. Yung number niya nandun sa taas ng itlog, no. Yan. Ayan ang itlog. Ito yung number niya. Okay. Bakit namin dyan nilalagay? May mga naglalagay dito, no, sa portion na to. Yan, dito sa gitna. May mga naglalagay dyan na hindi ko naman sinasabing mali, no. Pero yun ang gusto nilang gawin, no. Nilalagay nila sa gitna. Diyan sa gitna dito. Pero kami dito sa taas, no. Bakit? Kung mapapansin nyo, no, kung nakakita na kayo ng itlog na Napipisa na, yung nagkakrak na yung itlog, <clears throat> tapos lalabas na yung sisiw. Ang crack ng itlog, panay nasa gitna yan, yan, panay na dyan, nandyan yung crack na itlog. Tapos mabibiyak. Diyan ang yung crack na itlog, paikot yan. Magkakrak yung itlog dyan, paikot. So pagka yung number mo or yung label ng itlog mo, nilagay mo rito, tatamaan siya ng crack na maaring hindi mo mabasa. O mahirapan kang magbasa kung ano yung marking ng itlog o yung label ng itlog. So dito, sigurado laging nandyan yan kahit mapisa yung itlog, magkabasag-basag na yan or may mga crack na yan, hindi yung number mo rito, hindi siya tatamaan ng mga crack. Pero kung nasa gitna siya, halimbawa nandito, no, sinulat niyo yung label niyo rito sa itlog dito, sa portion na to. Pag napisa yan, magka-crack dito, tatamaan yung label nyo o yung marking nyo ng itlog. So baka minsan maliliit yung sulat nyo, hindi nyo na makita, no? So ito sa amin, pwede nyo gayahin. Sa taas namin nilalagay yung marking, no? Yung number o yung label na itlog. Para hindi siya tamaan ng crack ng mga itlog pag napipisa na, no? So yan, ganyan ang ginagawa namin. So pag harvest namin na itlog, minsan may madumi. Pero ito, karamihan naman malinis, no? Hindi maiiwasan, minsan may dumi. Ito malilinis, nakita nyo, super linis yan. Saka yung, by the way, yung sulat, pinasusulat namin sa itlog, yung lapis lang, no? Lapis lang. At hindi siya masyadong madiin, no? Yung tama lang na ano, no, na makita nyo yung number. Huwag niyo masyadong didiinan yung pagsusulat, no? Yung tama lang. Pencil ang ginagamit, no? So mabalik tayo, no? So yung madudumi itlog, yung may mga dumi, ang ginagawa namin dito, katulad nito, no, medyo meron siyang mga siguro ipot yan or dumi, no, doon sa breeding pen. Ang ginagawa namin, pupunasan lang natin to. Pupunasan natin to ng ano lang, ng basahan na babasain natin. The professional, pakiano nga. So ang ginagawa namin, konting basa lang. Yan, konting basa lang para lang ba? Yan. Tapos pigain mo na lang, yan. Konting basa lang yung basahan, no. Make sure yung basahan medyo malambot, no? Binabasa para lang yung madaling maalis yung dumi. Okay.
Yan. Pupunasan lang ng dahan-dahan. Yan, makita nyo, maaalis yung dumi niya. Yan. Dahan-dahan lang, ganyan lang kasimple, no? Yung itlog kahit mabasa, napipisa yan. Kahit mabasa itlog, napipisa. Basta pag nabasa siya, punasan nyo lang. Yan. So makita nyo, malinis na, no? So ganun lang yung ginagawa namin sa mga dumi sa itlog, paglilinis. Konting basa ng basahan, babasain yung basahan na malambot, and then pupunasan lang siya. Okay? So yan. Ulitin ko lang, no? Dito 10 days room temperature. Yung ini-stock namin sila sa room temperature. Ayos naman ang pisa. Kaya yung mga nakaka-experience na maraming hindi napipisa na itlog, nasabi ko na before, ang reason nun is mahina ang similya ng mga ginamit nyong ganador at mga babae. Or may diferensya yung incubator. Kasi minsan, sa simula ng breeding natin, no, pinaprime natin yung mga materials natin. And then, sinasalang na natin sila. Sa simula, minsan may mga, especially yung mga ano natin, no, yung mga medyo magugulang na ganador. Minsan, yung mga similya nila mahihina, no? So kung mapapansin nyo, pagsalang nyo halimbawa, let's say ng 100, ang may similya lang 60 or 50, ganyan, no? Or minsan mas marami pang walang similya. So mahina ang similya ng mga materials natin, or minsan hindi sila nabubuo sa incubation process. Sa incubator hindi sila nagtutuloy, no? So maaaring may diferensya yung incubator natin. So mas maganda, make sure, minsan ano eh, mas maganda yung subok na na magandang similya na ganador, no? Kasi mapapansin niyo, halimbawa nag-breed kayo, no? Nag-breed kayo. Yung kada breeding pen, merong mga itlog na masimilya, no? Maganda yung similya nila. Meron namang itlog na maraming walang similya. Pero pare-pareho lang naman ang ano, no, ng ginawa natin sa mga breeding materials. Yung preparation pare-pareho lang. So magtataka ka, no? So ibig sabihin nun, may mga brood material na hindi nagbibigay ng magandang similya, no? So mahihina ang similya, minsan namamatay agad, no? Pag in the incubation process. So dito minsan nakikita namin, no? Let's say yung breeding pen na ganito, pag sinilip nung ano, no, sa incubator, yung pag sinilip ng similya, ang daming may similya. Yung iba naman puro walang similya, no? So nangyayari yun, no? Especially kung bago-bago pa lang yung salang natin na mga materials, no? Pero later on, mapapansin niyo yan, habang tumatagal, no, yung mga later batch ng mga itlog, magaganda na similya, no? So ganun lang, no? Yan, ito si The Professional, nililinis yung mga itlog natin, no? 10 days to 14 days, okay pa yan. Kasi imagine niyo, no, basic principle. Yung mga ibon natin, yung mga ibon at saka mga manok na nakagala, no? Yung mga naglilimlim, ang tagal ng itlog sa ano niya, no? Sa pugad. Pero napipisa pa rin sila. Wag lang naman yung sobrang tagal, talaga masisira na yung itlog natin, no? So yun lang, no? 10 days, room temperature. Then minsan ikot-ikutin yung itlog para yung laman niya sa loob medyo nagagalaw ng konti, ano? Hindi masyadong nai-stuck yung laman ng itlog sa loob. Yan. So bali ito, lalabas na second batch na namin to, no? After 10 days, papa-incubator namin. Yan. So masusubaybayan natin, malalaman natin pag sinilip yan kung ilan yung may similya at ilan yung walang similya. Yung mga unang batch, kadalasan santambak yung walang similya dyan, no? Which is dapat nating maintindihan dahil kasasalang lang natin ng mga materials natin, no? Kala natin may similya na, pero nung pala hindi pa nag-propagate yung similya nung lalaki dun sa babae, no? Pero pag meron na similya yan, yung mga susunod na batch, tuloy-tuloy na yon, maganda na yung similya nun. Okay? Yan lang, nilalagay namin sa tray. So kung makaipon kami ng 100 sa 10 days, nakalagay lang lahat sa tray, then dadalhin namin sa incubator. Okay? Yan. So lahat ng number na yan, yan yung pen number, no? Pen number. Yan. So yung mga itlog natin, kung mapapansin nyo, iisa na size. Iisa siya na size, and then maganda yung ano niya, no, yung shape niya. Hindi siya mahaba, hindi siya matulis na matulis. Minsan kasi may lumalabas na mahabang matulis na hindi siya bilog, hindi pa bilog, no, pahaba. Inaalis namin yun, hindi siya magandang, ayan, katulad nito, oh, ayan, oh.
Ito, itlog ng dumalaga. So, mahaba siya na maliit. So, hindi po pwede yan, no? Yan, mga good size yung sinasama natin. Okay? So, the professional, any tips na mabibigay natin sa ano bang... Ito, nagbi-breed din si the professional ng matitinding materialis to eh. <clears throat>
Sa pagka firstborn ng chick, sir, kailangan na i-apply na agad yung bakuna.
Okay, oh, napaka-importante bakuna, no. Yung pagbabakuna, papakita rin natin yon, no. Pag sa susunod na mga videos natin, pag meron na tayong mga napisa na mga sisiw. Pati yung paglalagay natin sa brooder, after na mapisa, yung anong ginagawa natin sa brooder, ano yung pinapakain natin sa mga sisiw. And then yung pagbabakuna later on, no, na napaka-importante. Pag di tayo nagbakuna, medyo mahirap kasi marami sila. Pag meron nagkasakit, nagkakahawa-hawa na, no, na nagiging peste na yan. So sayang yung ating panahon, sayang yung mga ginastos natin. So ganun lang, sa susunod na video, pakita naman natin, no, yung pag napisa na sila, kung paano natin i-prepare yung ating brooder para sa mga sisiw natin, no? And then yung mga nagtatanong, ang dami nagtatanong sa raffle, Christmas raffle, no? So yung mga consolation prize natin, napakita ko yung mga sample ng t-shirt na pamimigay natin. Kung pwede pa natin dagdagan, titingnan natin, no? Pero yung nakaplano is 20 t-shirt para sa consolation prize. And yung mga major prizes, i-announce natin very soon. Yung pagsali sa mga nagtatanong, madali lang, no? I-announce natin sa mga susunod na video or post natin. Okay? So, magandang linggo ng umaga sa mga tropa natin dyan, no? Shout out sa Wild Boys Group. So, medyo tahimik yung mga tropa natin. Shout out din sa lahat ng mga solid subscriber natin, no? Yung mga walang sawang tumatangkilik sa Jeri Guinto Adventures and Lifestyle TV. Sa mga lagi nagko-comment, bad comments or good comments, ayos yan. Tinatanggap natin yan. Okay? So, yan, mga tropa natin, napakasisipag, oh. Lahat ng mga stags natin, pinapaliguan natin yung mga pwede nating i-dispose. And then, sasaksakan natin ng maintenance para yung palo nila pagka in-spar, namumutok talaga, no? And yung bilis nila, yung power, nandun, no? Saka yung Gumaganda sila, no? Gumaganda yung mga stags pag napaliguan. Kasi imagine nyo, lagi lang silang nakatali dito, no? Tapos yung panahon ngayon, sobrang dami ng ulan. So mahirap din talaga para sa kanila, no? So dapat kung gumanda yung panahon, paliguan natin. Kung di pa napupurga, purgahin natin, and then saksakan natin ng kahit B-complex lang, no? Na nabibili natin sa mga poultry supply store. Okay? Para pag in-spar nyo sila, masisiyahan kayo, no, sa ipapakita nila dahil maganda yung pakiramdam nila, no? Yung mga featherings nila kompleto. So ganyan lang, napakasimple lang, no, ng ating tinatawag na regimen sa pag-aalaga ng mga manok natin. Okay? So hanggang dito na lang, abang-abang lang ulit, no, sa mga videos natin. Thank you for watching our videos dito sa Jeri Guinto Adventures and Lifestyle TV. And salamat sa lagi niyo panonood. Okay? Bye-bye. See you at the next video.